Ang bilis, may nilagay doon sa inumin, pati sa pagkain. Mga binibenta doon sa Kabuko. Ay, kayo, inaatake na nga ako dahil hindi na nitatawanan doon sa eskwelahan. Kaya ako palakad-lakad, hinuhuli ko sino nanlalason.
Ayun mga kababayan, magandang buhay, magandang araw. Napakainit ng panahon mga kababayan. Pero sa araw na ito mga kababayan, today is Monday. Medyo quiet lang kami at hindi nagpapahalata masyado mga kababayan. Kasi sa araw na ito, ito yung araw na dadalhin namin. Ayan. Ayan mga kababayan. Ito yung araw na dadalhin namin sa doktor pa-check up si Ate Nemy kung saan talaga namin siya pwede ipagamot or kung ano talaga ang pwedeng gamot na ibibigay sa kanya. So sana mga kababayan, masumpungan natin. Sana gumaling si Ate Nemy. Pag-pray nyo po, samahan nyo po kami. Ipag-pray natin para sa mabilisan paggaling ni Ate Nemy. Dahil alam ko hindi naman siya masyadong malala. Pero mga kababayan, ayaw niya kasi pinag-uusapan regarding sa pagpapagamot niya. Kaya mga kababayan, samahan nyo kami hanggang sa dulo at pag-pray po natin. At pa-share na rin ang video nang sa ganun ay mas makatulong pa tayo. Yan mga kababayan, bago tayo patuloy, shoutout ko muna ang Team Rise Above. Yan, sa pangunguna po ni Tita Honey S, mga kababayan natin na OFW, mga kababayan natin na nasa abroad, at syempre sa lahat na nagmamahal sa Team Daddy Frankie, salamat, salamat po sa walang sawang pagsuporta nyo sa amin. Tara, let's go!
Sabi ko rin kanina ng araw ah. Pinapaya mo kami kumain. Kain ka din.
Ate Nemy, okay ka na? Ready ka na?
Yes, I'm ready na.
Okay, let's go.
Let's go it.
Tara, tara.
Agoy.
Sarado mo na lang dun sa likod, Rob, ha?
Okay na po.
Ah, okay na. Okay.
Dala ko na po.
Dito na lang. Huwag niyo kalimutan yung susi.
Nandito po, bitbit ko po.
Ay.
Bitbit niya rin po kanya. <laughs>
May sariling susi si Ate Nemy?
Oo. <laughs> Hindi naman, para hindi na ako mga...
Ayos ah.
Hindi ka mawag na.
Para hindi ka nakakatok. Okay yan. Tara. Ang init. Oh, doon ka sa pwesto mo.
Okay.
Sobrang init ngayon ah. Oh my God. Help me Lord. Ay, sirap pa. Ano inulam ni Ate Nemy ngayon?
Kain po kami.
Ano niluto niyong pagkain niyo?
Yun po, pinirito ko ni Paksiw, may paksiw na sabaw.
May paksiw na sabaw.
Meron pinirito ko. Ay, ayaw na lang. Di ako nagkaon.
Oo.
Yung pinagprito nga, ninanong ko rin, nagprito rin ako ni Tuyo.
Pritong tuyo. Gusto ko yun yung...
Nagsangag ako, doon ako sa pinagprituan ng mga tuyo tsaka ni Paksiw.
Gusto kong ulam mamaya, ano?
Sinangag ko yung kanin.
Gusto kong ulam mamaya yung ensaladang talong.
Ensalada, wow! Ihaw ko yun.
Oh. Tapos mayroon siyang salted egg.
Wow! Salted egg.
Oh.
Oy! Egg.
Oh, yun. Tapos 1 litrong Coke na malamig na malamig kasi mainit yung panahon.
Coke? Baga Royal, dapat Sprite.
Isang lit.
Diba, mabad yun?
Ah.
Black?
Oo, bad ang ano.
No good for your brain.
Bad yung too much na soft drinks.
Yes. A little bit lonely, only one.
Pero konti-konti lang.
One and a half.
Pero konti-konti lang, okay lang.
Yes, it's true.
Tapos ano, more on na gulay tayo para, oo, and then fish.
Vegetable? Chop suey.
Okay lang din, chop suey.
Inihaw na patatas, carrots,
Oo. Pero mas prepared ko yung mga ano, oh, hindi, mas prepared ko yung mga pakbet, ganon.
boiling pechay bagyo.
Mga, oo.
Pakbet? Chop suey, you don't like?
Hindi, kumakain din ako, pero hindi masyado.
Ay, pwede pakbet.
Oo. Pakbet, mga ado.
A little bit sitaw, rayuma.
Oo. Hindi, wala pa naman tayo rayuma eh.
Meron. Ano yung bilog-bilog sa ating mga bilbil?
Bilog, bilog-bilog sa?
Maliliit. Ating mga bilbil.
Ah, hindi ko alam ano nga ba yon.
Yan ang tinatawag na rayuma. Pag namuo yon, rayuma yon, daddy, hindi mo lang alam.
Hindi ka, hindi! May rayuma sa bilbil?
Meron!
Ang alam ko sa bilbil, oo.
Di ba pag kumain tayo, may buto yon? Oh, saan kumukonect ang buto sa connection in the stomach pain? Di ba sa bilbil?
Ang alam kong nasa bilbil kasi ano, yung kamot.
Bago mag-ano? Kamot, hindi yun.
Scratch.
No, iba yun.
Ano yun?
Dahil sa sobrang makapal ang buhok. Hindi makapal ang mukha, makapal ang buhok.
<laughs> Sirab lang makapal ang mukha.
Kaya laging ina-advise ng mga mother, yung mga nauna na experience na ng anak, ay huwag kakamutin ng kuko.
Ah, pagkapanganak.
Kailangan kamay.
Kamay.
Hindi, ay ibig sabihin may damit o kaya suklay. Suklay na kagaya nung, ano, di ba, brush na suklay.
Oo.
Eh ako kasi, syempre, dahil sa sobrang sarap ng kate, makapal ang buhok ng anak ko, ay naku, hindi ko na napigilan. Oy, kinamot ko talaga.
O so may kamot ka?
Scratch, but it's not kamot, ha. Masyado naman brutal yan.
Ang galing! Ang galing!
Hi.
Sorry, sorry.
Kaya tuloy ang Pilipino na pagsabihan na ang KJ ng Pilipinas.
Ay, ganun.
Masyadong brutal.
Ah, brutal. Ah, dapat sasabihin lang medyo
Oo. Scratch mark is that's good for your eardrums.
para hindi masyadong para hindi masyadong masakit sa pandinig, scratch lang.
Yes. Yes. Good. Scratch, pwede na yun. Huwag lang scratch bright, ha? Pero scratch bright ko nga to, binabrush ko nga to eh. When protect that lotion a little bit.
Okay. Oh, so, pangit naman yung direct to the point doon sa word para hindi tayo makasakit sa ating kapwa, ano?
Yes, it's good. That's true.
Parang si Risky kasi nakakalbo.
Yes. Oh,
Hindi natin pwedeng sabihin kalbo, ano? Sasabihin lang na, hindi, si Risky, kalbo.
ako nga din, ipanot din ako eh.
Pag sinabihan mong kalbo, medyo nakasakit ng damdamin.
Wag, Santo Papa nga, kalbo din eh.
Kaya nga, hindi example ba? So, ang magandang terms doon, malakas ka gumamit ng shampoo, ah.
Ay, a little bit. Mali.
Oo, para maramdaman na niya na hindi direct to the point na kalbo, ano?
Wow. Yes. Ano lang daw sabi nila, pag nag-shampoo daw, 1/4.
Oo. Eh, kagaya ni Rab.
Masyado din kasing ano, oxadic din ang ano, shampoo.
Oh, si Rab.
Super perfume but a little bit, 1/4 lang daw.
No, si Rab naman, siyempre, para hindi direct na nakakasakit, eh, si Rab.
Ah, okay.
Malakas kumain.
Hindi.
Paano sasabihin natin na hindi direct to the point na malakas kumain?
Ah,
Tatanungin lang natin, anong vitamins mo, Rab?
vitamins niya?
Oo, di ba? Para hindi halata, hindi nakakasakit, no?
Ah, oo nga no.
Oo, ganun lang yun.
Yes.
Ano, hindi ba tayo alis?
Layas na tayo.
Ah, alis na. Oh.
<laughs>
Lasal? Dito sa Kadiwa, sa area si natin.
So, ano, bumalik na yata.
No?
Nag-uli na yata ni Bicol.
Saan sa Dait? Saan sa Bicol?
Mataba siya ay.
Kaya, saan sa Dait?
Camarines Norte.
Camarines Norte?
Yes.
Matagal ka ba tumira doon?
Only, take away a minute. Transfer on Bicol, I think, 2 months.
Oo. 2 months?
Yes.
Sino mga kilala mong tao doon?
Ay, naku, never mind.
Wala kang kilala doon?
BHS is already that sinihan doon. Pag sinihan naman, masyadong ano, mga ano doon, mata pobre, bang nang ano, pagalitan ni ano, kang ginawa ko, nitulungan ko ning aking kalaro para makanood na sinihan.
Oo.
BHS yung uso eh, 5 piso. Maganda kaya.
Ano? BS?
BHS.
Ah, BHS. Kala ko, ano?
Mata pobre kasi nung nasa sinihan ay.
Yung BHS?
Walang kami pera kasi kami mga bata pa nag-aaral. Gusto namin manood yung kalaro ko sa sinihan. Oh, wala naman siya pabayad. At saka by height.
Oo. Oo.
Na. Pag ako nagkanak ni Saro, 75 na ako. Puro kayo patanda ng patanda. Tas kayo, tingnan nyo nga, puti na ni buhok ninyo. Ako ni patanda ninyo.
Ah, patay, parang.
Sige na, ako na nga matanda.
A few moments later.
Ayan mga kababayan, dito na tayo sa De La Salle Medical and Institute. Ayan, so, hindi na kami pwedeng mag-video palagay ko mga kababayan. Pero ang importante, makapunta kami sa tamang lugar. Right, Ate Nemy?
Yes, it's true.
Ayan.
I remember this.
Here.
Dasmariñas University of College, yes.
Alam mo ba, alam mo dito?
No, there, oh, in the right. Not there, only now.
Pa-check up lang tayo dito, Ate Nemy, ha?
Okay. Okay.
Okay, good.
Dito at dito kayo susunduin na.
Ha? Oo. 423. 423, 422. So, ayun mga kababayan, yung napuntahan naming clinic ngayon is ano na, cut off na. So, pupunta kami sa ibang clinic. May na-search kami dito sa may Palapala. Ayan, so tatry namin maghanap para sa lalong madaling panahon ay mabigyan natin ng gamot. Okay? Nemi, lipat tayo.
Love you. <laughs> No, I have this.
Gusto mo saging? Okay.
Only one.
Sa Palapala tayo, Rizky. Ha? Ayan oh, drive-thru.
Iyak na ako sa iyo eh.
Hindi, kayo iniisip ko. Hindi ako.
Ha? Tira.
Burger lang. Teka, ano ba maganda dyan?
Ikaw, yun sa'yo.
Ha? Burger lang ako.
Cheeseburger lang sa amin.
Ha?
Meal na.
95.
495.
Lima pong cheeseburger.
Oh, Mimi.
Ano to?
May nagugutom na, ha? Ah, ito yung sasabi mo.
Dito tao. Dito?
Oo.
Wala, dyan. Diyan ba yung sinasabi mo?
Hmm.
Yung pharmacy na yan, yung doktor dyan, ano yung psychiatrist ho yan.
Ah. Ah, siya, sige po. Thank you po, thank you.
Sige po. Ayun yung Lourdes na sinasabi, ayun.
Ayan, itong sarado to.
Ayun na, Lourdes. Building ho yan, yung Lourdes.
Ah.
Ayan, yan yung medical, ayan, yun niya, ito yan. Iba lang dyan.
Bakit?
Nagsarili siya. Ayan, dyan yung clinic niya tuwing Huwebes.
Tuwing kailan kaya bukas, sir?
Huwebes po.
Webes. Ah, siya, sige po, sir.
Maraming tao na.
Okay, thank you po. Wala sila dito pero yung tinuturo ng Google Maps ito.
A few moments later.
Kasi may nakaano doon, baka bawal mag-park doon kaya ano eh. Ayun, pwede. Open.
Arab. Tanong ka.
Meron po kami updated na recommendation na pwede mo puntahan ng psychiatrist. Pwede niyo po picturean yung ano.
Ayan po.
Kayo po ang papasok. Kahit isa na lang po pasok.
So, pang ilang clinic na to? Pangatlo, ano? Okay.
Pangatlo na itong ating pinuntahan.
Ano sabi nila sa inyo dyan?
Sabi daw ay schedule daw kasi yung doktor nila doon daw sa may La Salle.
Mm.
Yung naka-duty dyan sa kanila.
Mm.
Eh di ba pumunta naman tayo doon sa La Salle. Kaya hindi tayo umabot sa ano, cut off.
Mm. So, kasi malayo ako, ganito na lang. Kasi medyo late tayo today, talagang ganun mangyayari. Si Rob, what if punta ka na lang dun sa unang pinuntahan natin kanina bukas, magpalista ka na. Kasi pag hahabulin ko, alas 5 madaling araw, dapat alis na ako sa Makati. So medyo hirap para sa amin ni Rizky. So ikaw ang malapit dito, kasi 11 to 4 yung schedule ni doktor. Bago mag-11, alas 7 andun ka na. Kasi kita mo naman yung sinabi niya, paunahan, first come, first serve. So, una ka, ikaw lang muna. Tapos kami ni Rizky na manggagaling sa Makati, didiretso kami dito sa ano sa shelter para kasama si Ate Nemy. Basta pag nakapagpalista ka na, kain ka muna bago ka umalis. Tapos message-message lang kung ano yung time nangyari, kung anong update.
Okay po.
Sige po.
Oh.
So, siguro Dads, ganito na lang para kasi si Rob, medyo malayo pa yung panggagalingan niya eh. Tapos wala naman siyang service.
Oh.
So ako, meron na akong motor doon. Kumbaga, bukas pupunta na rin naman ako dito sa shelter natin.
Shelter.
Ako na lang yung babiyahe doon, dadaan.
Ah, okay. Okay, good. O, tama, tama.
Para,
Pag alis mo sa bahay mo, huwag kang didiretso sa shelter. Sa La Salle ka, sa ospital ka, kasi ikaw may service.
hospital.
Tama, very good idea.
Ah, sige.
Ikaw na lang palista, anything happen, lagi mo kaming ina-update. Aagahan na rin ni Rizky pagpunta dun sa akin, tapos diretso kami dito sa shelter.
Bukas mo.
Okay ba yon, Ate Nemy?
Yes.
Okay, good. So, ganun na lang, mas maganda.
I just wake up and then prepare.
Tapos ano, hindi lang sa psychiatrist, kailangan dun sa mga ano, may sipon kasi lagi may sipon si Rob.
Oo.
Pwede.
Ha? Bakit lagi may sipon? Pa-check up din natin si Kuya Rob, mga kababayan.
Saka para mabigyan na rin ng ano, vitamin C Ate Nemy.
<clears throat>
Para
Yeah.
Pati si Rob, bigyan ng vitamin si Rob kasi laging may sipon yan eh.
malakas yung immune system. Oh.
Na?
Ako wasi po, no?
Oo, si ano. Hindi, parehas kami ng vitamins ni Ate Nemy kasi medyo ano.
Wa.
Si Rob lang laging may sipon eh.
Eh, kasi lagi naka-aircon.
Oh, lagi ka pala naka-aircon eh.
Ano magagawa? Electric fan pa.
Wala eh.
Oh, may electric fan pa.
Oh, syempre, eh, naman talaga, di ba?
Oo.
Live.
Live.
Live camera. Well. <laughs>
Wala, pinakinggan ni Ate
Ah.
Kitang-kita.
Nemy sa...
Hindi kasi totoo naman. Bawal naman tayo magsinungaling. Eh, totoo naman eh. Kung electric fan not aircon, ayoko, diba?
Tama yun, Ate Nemy.
Sensitive din ako sa aircon.
Oo.
Tama yun, Ate Nemy. Kung ano yung nakikita mo, sabihin mo sa amin yung totoo, Ate Nemy, ha?
Pero, sinipon talaga ako dyan sa aircon. Kita naman eh. Improve naman talaga.
Hindi makakapagsinungaling ang ebidensya, Kuya Rob.
Kasi dyan ako sinipon sa aircon.
Ah, sa aircon.
Honestly.
Yung studio sa Makati, ano?
Di ba sa Makati? Oh, yes.
Oh, ang lakas na aircon.
2 days pa lang, one day pa nga lang, na ano na ako, na diba? Kulang na manigas na ako.
Naninigas ka. Ayaw pahinaan ni Kuya Rob yung aircon.
Oo, nanigas ako. Yung itsura ko, naninigas ako. Ano naman, gising ako. Ay, mama, magnanakaw, magnakaw nga dito, magising ako, naninigas yung aircon. Ang lamig-lamig.
So, balik na lang tayo sa shelter ngayon.
<laughs>
No?
Yes.
So, bukas ulit.
Ano, bukas.
Kaya nagko-coffee ako, tsaka ni Salabat.
Pagod ah. Hmm?
Ni, ano, ni, yun, ni Salabat.
Hindi, malakas na yung sipon ni Kuya Rob, so hindi natatalab yun sa labat.
Luya. Nagluya. Ayaw niya nun eh. Hindi naman siya nainom nun eh. Luya.
Ayaw uminom?
Oo.
Palunukin mo na lang ng buong luya.
Wag. Bilaukan. <laughs> Wag ganyan.
Okay, Kuya Rizky.
Huwag tayo ganyan. Sadista yun.
Diretso tayo sa ano, sa shelter muna.
Don't do that.
Para makakain.
Panghapon yun ah.
So ayun mga kababayan, tatlong clinic ang napuntahan namin, pinakamalaki dito sa ano, La Salle Science Institute.
Tama. <laughs> Hindi si Kutsara.
So doon din kami babalik bukas kasi lahat ng pinuntahan namin doon pa rin ang turo nila.
Referral.
Doon pa rin na-refer nila. Kasi medyo na-delay kami ngayon. Alam nyo na mga kababayan, malayo ang pinanggagalingan ni Kuya Rizky. At saka syempre si Daddy Frankie. Pero nakabuo na kami ng setup na sana maging okay na to bukas. So ang magpapalista si Kuya Mons. Ayan. At saka susunod na lang kami ni Ate Nemy para mabigyan kami ng vitamins. Kasi kailangan ko rin talaga ng vitamins.
Yes, that's good.
Na?
That ipa-x-ray mo siya, Daddy.
Okay.
That's good.
Ha?
X-ray.
Ipa-x-ray din?
Whole body, yes.
Oo, sige, sige.
You can see that body, part of the body.
Tayo, magpapa-x-ray pa tayo.
Pa-x-ray, sabay tayo, syempre.
Sabay tayo. Sige, sige.
It's not unfair, oh. Para makita ni Mama Driver, tsaka ni Kuya Moni at si Kuya ni Sam, at saka ni Rob.
Oo. Oo. Ah, kilala mo na lahat, ha? Sino yung Team Daddy Frankie?
Ah, syempre.
Kilala mo na lahat?
Oo.
Sino?
Stupid ka rin, car.
Stupid ka.
<laughs>
Okay, mga kababayan, antabayanan, abangan nyo pa po yung susunod na pagpunta namin ni Ate Nemy sa mga clinic, sa hospital.
Okay.
Pero final na po ito bukas. Meron na kaming target location. So maraming maraming salamat and God bless po sa atin lahat.
Kaya pala naninigas. Laging naka-aircon eh.
Hindi ka ba pag sino Ate Nemy?
Yes.
Kapag may dinalang babae si Kuya Rob, sabihin mo yung totoo ha.
Hindi ako ano yan, hindi ako mangingialam dyan. I don't ever say that. Because it's not my, alam mo na, bisita.
Business. <laughs>
It's not my business. Cannot be money, cannot be wow. I mean, it's not everything.
Ba?